So yan po ay sa, sa mga labor groups, yan po ay sa mga magsasaka, yan po ay sa mga industrial workers. Nung ako po ay naging abogado na, I handled human rights cases also. Sa Mabini, ganun din po. Ang komposisyon lang ng Mabini ay iba. Ang komposisyon ng Mabini nung panahon na yon ay sila Alex Padilla, ah, sila Bobit Sanchez, sila Tony Rosales, yan po. Yan yung mga nakatrabaho ko.
These days po ba, do you still handle human rights cases or mas I P and litigation?
I'm still a litigator.
Litigator.
Uh, intellectual property is one of our fields of practice.
Okay po. And attorney, may nakita lang akong post somewhere na nakalagay I C C accredited lawyer. Is that true or hindi?
No, I'm not an I C C accredited lawyer.
Ah, okay po. Sige.
Mali po yun. <laughs> Okay, salamat din.
Okay po. Sige po. Yun lang po. Thank you, attorney.
Thank you, Dwight. Earl Tobias from I B C thirteen.
Sorry. Sorry. Good morning, Attorney Audie.
Morning.
Sir, hingi lang po ng ah, reaksyon sa meron po kasing mga bagong alegasyon na galing kay ah, Vice President Sara Duterte. Babasahin ko na lang po.
Sige po.
Um, we all know that, uh, first, the congressmen did not read the articles of impeachment. Second, many of them receive a budget or many in exchange for their signature. Ang context po nito o ang tanong ay ah, parang nag allegedly, sinasabi ni V P Sara Duterte na hindi muna binasa ng two hundred fifteen lawmakers yung impeachment case bago ito pirmahan. What do you make of this po?
Ah, yan po ay unang-una. Ito pong mga pumirma ng impeachment, ah, ng articles of impeachment. Ito po naman ay mga mambabatas eh. Hindi po ito pipirma ng hindi nila nauunawa na, nauunawaan kung anong pinirmahan nila. Especially, it is under oath. Pag under oath, that is under pain of perjury. Hindi naman nila siguro isusulo, isusulong ang sarili nila sa ganun. So, palagay ko ay, ano yan, propaganda na lang yan.
Follow up with that, attorney, kasi uh, even with the start of the Good Government Committee hearings nung nauungkat yung uh, anomalya ng confidential funds uh, with the O V P and uh, the DepEd, the V P has shown uh, several allegations to the House. Um, uh, as the spokesperson, would you expect a change of attitude from the V P when it comes to the proper time na humarap na siya sa impeachment trial? Uh, kumbaga, sa halip na personal allegations, ay uh, sagutin ng direkta yung articles of impeachment ng mga kaso sa kanya.
Yan lang ho ang paraan para niya ah, depensahan ang articles of impeachment. Sagutin niya. Kung ito pong mga katanungan na ito ay sinagot na ng Vice Presidente during the Quadcom at nanumpa siya, eh di sana wala tayo dito ngayon.
Kung katanggap-tanggap naman yung kanyang paliwanag, siguro wala tayo, wala tayong impeachment ngayon. Hindi po ba? Ang problema, ayaw niya mag, ayaw niya manumpa, ayaw niya sagutin. Gaya po ng confidential fund. Anong sagot niya? Eh, confidential fund nga, kaya hindi pwedeng pag-usapan. Mali yun eh.
Attorney, last na lang from my end. Uh, you said na nga kanina po na parang wala wala sa konstitusyon basically yung pagmomosyon ng mismong senator judge and that Senator De La Rosa himself is acting like a defense uh, counsel. With that po, is it also fair uh, to now state that whatever happened to the Senate sets a bad precedent doon sa twentieth Congress na mag-hold ng trial kasi parang laging nakabinbin or hanging by a thread yung pagtuloy nito with just one motion pwedeng ma-dismiss?
It's a bad precedent. It's a terrible precedent. Dahil wala, hindi ito alinsunod sa saligang batas. Ang trabaho ng hukom ay, ay, ay uh, litisin at desisyonan ayon sa ebidensya. Hindi, hindi maaaring i-dismiss na walang paglilitis. Wala yun sa saligang batas. Ang sabi ng saligang batas, litisin at desisyonan.
Last na lang, sir. Promise din.
Promise din, ah.
<laughs> As the spokesperson, do you have a direct message to the senator judges that will hold the uh, V P's trial in the next Congress?
Ang aking pong uh, pakiusap ay maging impartial. Deliver impartial justice nang naaayon sa ebidensya. No personal preferences, no party affiliation influences. Tama na po yun. Kontento na ako doon. Salamat din.
Thank you, Earl. Um, Llanesca Panti from G M A Online.
Good morning. Good morning, Attorney.
Morning.
Uh, sir, yung sa about the the counsel, the defense counsel of the Vice President, is there any legal impediment on the part of the House? That's why it wasn't received, the notice of appearance? May legal impediment po ba? That's why you can't access.
Hindi ko po, hindi ko po na, kasi bago lang ho yan eh. Ka- nangyari yan kailan? Kahapon lang? Hindi ko pa ho nauusisa kung ano talaga ang nangyari. Ngayon, hindi ko alam kung may impediment, kaya hindi tinanggap. Or kung ano ang dahilan kung bakit hindi tinanggap. Gaya po ng nasabi ko kanina, no harm, no foul. Dahil ang yung service of the of the of the entry of judgment was tendered. So as if it was received. Wala akong danyos.
Thank you, sir. Uh, follow up lang po.
Salamat.
Uh, on uh, on
Promise din, ha?
Puro promise.
I didn't say promise.
Okay.
<laughs> Yeah, the, uh, just one, one follow-up question. Uh, can you just uh, uh, explain? Yeah, uh, you mentioned uh, a little while, a while ago that uh, the House and the Senate uh, both are continuing bodies. They are constant. Can you just drive the point that why why this impeachment trial can cross to the twentieth Congress? Because the other camp is always saying, arguing that, you know, the composition of the nineteenth Congress that endorsed the, this complaint is not exactly the twentieth, the composition of the twentieth Congress.
Gaya po ng nasabi ko kanina, ang institusyon does not expire. Gaya po yan sa, ah, sa collegial body, no? Collegial body meaning ah, judges composed of more than one. Kahit na ho magpalit yung mga hukom doon, hindi naman back to square one yung pag, ano, eh, paglilitis eh. Tuloy-tuloy po yan. Ganon din po ang impeachment court. It doesn't matter what the composition is because the institution survives. It does not expire. It is the legislative function that expires.
Thank you po, sir. That's all.
Kala ko magpa-promise ko. <laughs>
Thank you, Lenesca. Uh, Vic Somintac from uh, Net twenty-five.
Magandang umaga po, Attorney.
Magandang umaga.
Attorney, doon sa panimulang salita po ninyo, natatangi lahat itong nangyayari, maging yung article of impeachment, maging yung nasasakdal, maging yung impeachment court, sui generis. Pero sinabi niyo rin na yung maging ng sina Chief Justice Puno, maging ang Philconsa, maging sa inyong panig mismo, ay tila nagkakaroon ng pagmamalabis, batay na rin sa sinabi ni Senate President Escudero na walang limit kung ano yung gusto nilang gawin. Ang tanong ko po, sa ganitong mga pagmamalabis na napupuna ng mga legal luminaries diyan sa impeachment court na maaring lumalabag sa saligang batas, sino po ang pwedeng sumawata at pwedeng magpapigil o magtuwid sa impeachment court?
Um, kung meron pong pagmamalabis, gaya nung sinabi ni Chief Justice uh, Puno, abuse of discretion. Under the expanded jurisdiction of the Supreme Court, sila ang pwedeng mag-awat. Subalit, hindi po garantisado na ang Supreme Court will assume jurisdiction because they will respect the, well, ito po, ano, pwede nilang, pwede silang manghimasok, pwede nilang sabihin na ito ay pagmamalabis. Although, ang naging pong kalakaran, the Supreme Court will respect the, the internal rules and yung kalakaran ng Senado as an impeachment court.
Pero sa sagot sa tanong ninyo, tanging ang Supreme Court po. Kung merong mag-aakyat nito, kung merong dudulog sa kanila para ah, para humingi ng ah, ng ruling sa pagmamalabis na ito.
Sino po kayang partido ang pwedeng dumulog?
Ah, kahit sino po 'yan. Kung ang kung ang tingin po ng ah, ng ah, defense eh may pagmamalabis na na lugi sila o naagrabyado sila, sila. Ngayon, sa prosecution po, depende. Depende. Although ang prosecution, pwede pong ano yan, it can be a recourse available for the prosecution.
Okay. Last na lang din po, promise po. <laughs> Sabi po ninyo,